Wala na siya, Mama. Patay na siya nung lumabas siya.
Wala na nga ang bata. Pupuntahan ko ang ambulansya. Kailangan madala natin kaagad sa ospital si Mara. Para masiguro natin ang kanyang kalagayan.
Titay, iwanan mo muna kami. Sige.
Sige po.
Mara, kalimutan mo na ang lahat ng nangyari, ha? Magpahinga kang mabuti. At kapag kaya mo na, padadala kita sa Australia, ha? Para ipagpatuloy mo na doon ang pag-aaral mo ng ilang buwan. Bago ka makabalik sa rancho.
Huwag kang maingay, baby. Pakibukas.
Oh, Matino, saan ka pumunta?
Ah, meron lang sana akong bibili sa labas eh.
Eh, pasensya na, pero kailangan ko i-check.